Balik tayo sa mga balita, ibinunyag ng Kamara na kontrolado ng China ang supply ng kuryente sa bansa dahil Chinese national ang chairman ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP at Chinese nationals din ang tatlong membro nito. At dahil po dito, plano ng ilang kongresista na isulong ang pag-amyenda sa prangkisa ng NGCP. Si Vic Somintac sa balitang yan.
Ibinuko ng Kamara na ang daloy ng supply ng kuryente sa bansa ay kontrolado ng China. Itong ibinunyag ni Albay Congressman Joey Salceda, ang chairman ng House Committee on Ways and Means, sa ginagawang pagdinig para ripasuhin ang prangkisa na ipinagkaloob ng Kongreso sa National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Sinabi ni Salceda, batay sa record, ang mismong chairman ng NGCP ay si Zhu Guangchao na isang Chinese nationals, kasama ang tatlo pang Chinese na miyembro ng Board of Directors na tahasang paglabag sa batas.
I come from the stock market, so I smell one when I see you. I can smell one. There is that belated attempt to regularize because dati na yung SGCC owns 40%. Since under the PSA, anything above 40 should be owned by a Filipino. Since SGP is listed, there should be no foreign ownership of SGP.
Inihayag ni Salceda dahil sa mga natuklasan na paglabag sa management structure ng NGCP, maaaring amyendahan ng Kongreso ang prangkisa ng NGCP.
In this case, a further investigation as to the nationality and personalities, then I guess it redounds to Congress, given its plenary powers to investigate and to inquire that laws are being followed.
Ang NGCP katulong ang Transmission Company o Transco ang namamahala sa distribution ng daloy ng kuryente mula sa mga electric power plants patungo sa mga power distributors sa iba't ibang panig ng bansa. Vic Somintac para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.